Hi guys! Uh, may nag-comment dun sa video ko. So, dun sa video ko na nag-transfer ako ng pera from uh, GCash to Maya. Ang comment niya is uh, yung mga na-delay daw is uh, mababalik ba daw yung pera sa kanilang mga account. Kung hindi nyo po marireceive yun sa inyong pinagsendan or sa inyong mga sa inyong mga Maya wallet, babalik po yon sa inyong GCash wallet. Marirefund po yon, hindi po pwedeng hindi yun ma-refund. So, eh, antayin nyo lang ng two to three business days. Kung wala pa rin po, uh, iyan na yung time na tatawag kayo sa support, makipag-communicate kayo sa support ng kung ano mang uh, e-wallet yung ginamit ninyo. So, hindi po yan mawawala. Marirefund po yan. one hundred percent marirefund po yan.